Maligayang pagdating dito sa Storyland T V. Tunghayan natin ang kwentong, Ang Aming Pasko. Natapos na ang Pasko at Bagong Taon. Muli nang nagbalik ang mga mag-aaral sa paaralan. Masaya naman silang binati ng kani-kanilang mga guro. Kinamusta ni Teacher Rosie ang mga bata at nagtanong ito kung papaano nila ipinagdiwang ang kanilang Pasko. Bago tayo mag-umpisa sa ating aralin, nais kong ibahagi niyo kung papaano ninyo ipinagdiwang ang inyong Pasko. Umpisahan na natin, ang sabi ni Teacher Rosie. Naunang magbahagi si Ada, ipinagdiwang namin ang Pasko sa probinsya ng aking ama. Ito ay sa Quezon. Nagkaroon ng malaking salo-salo dahil nagsiuwian din ang mga kapatid ng aking ama galing abroad. Madaming mga iba't ibang pagkain at mga palaro. Nagsimba din kami at pinasyalan ang mga ibang kamag-anak namin. Masaya ang aming Pasko dahil nagkasama-samang muli ang aking ama at ang kanyang mga kapatid. Tuwang-tuwa din ang aking lolo at lola. Sa susunod na Pasko ay sa probinsya naman ng aking ina. Sumunod naman si Popoy. Dalawang araw bago ang Pasko ay dumating na sa bahay ang aming mga kamag-anak galing probinsya. Madami silang dalang kakanin at higit sa lahat mga prutas na rin. Nagsimba kaming lahat at pagkatapos naming magsimba a umuwi na kami agad. Nagpalaro ang aking ama at ina. Lahat ay kasali sa laro at higit sa lahat ang bawat isa ay masaya. Sa mismong araw ng Pasko dumalaw din ang iba pa naming mga kamag-anak. Masaya ang aming Pasko. Ang masayang kwento ni Popoy. Pareho pala tayo Popoy, ang sabi naman ni Anton. Dumating din sa aming bahay ang aming mga kamag-anak. Simula nang sila ay dumating walang humpay ang kanilang pagluluto ng iba't ibang pagkain at talaga namang nakapagaling nilang magluto lalo na ang aking mga tiyahin. Ang aking lola naman at ang mga tito ko ay ang nakatoka pagdating sa mga kakanin. Nagsimba din kami at dumalaw kami sa mga iba naming mga kamag-anak. Sa susunod na Pasko ay kami naman ang pupunta sa aming probinsya. Ang kwento ni Anton. Sa amin naman ay napagkasunduan ng aking ama at ina na ipagdiwang ang Pasko sa bahay ng akong lolo at lola. Kahit malapit lang ito sa aming lugar ay napagpasyahan ng aking mga magulang na manatili kami ng ilang araw doon. Naging simple ang aming pagdiriwang. Nagsimba kaming lahat, at kumain ng mga niluto ng aking ina tulad ng pansit, kakanin at iba pa. Nagkaroon kami ng palitan ng regalo, at nagkantahan. Dumating naman kinaumagahan ang aking mga tito, tita at pinsan. Nakakatuwa din na makilala ko ang mga iba kong pinsan. Ang nakangiting pagkukwento ni Kiko. Tama ka dyan Kiko, ganun din ako, nakilala ko din ang mga iba kong pinsan at talaga namang nagkaroon kami ng masayang kwentuhan.
Lahat sila ay masayang kasama. Lahat kami ay nagsimba at bumisita sa iba't ibang simbahan. Nagkaroon din ng konting salo-salo sa amin at pawang mga pagkaing Pinoy ang pangunahing handa. Sinigurado ng aking lola na hindi mawawala ang paborito niyang suman at bibingka. Masaya ang lahat at sadyang ang Pasko ay para sa pamilya. Ang kwento ni Maria. Hindi mawawala ang mga kakanin. Naalala ko ang aking pinsan. Galing silang abroad at ito ang unang Pasko niya sa ating bansa. Talaga namang nasarapan siya sa mga kakanin. Ang sabi ng aking tito, iba daw talaga ang Pasko dito sa atin. Ibang-iba at lagi nga niyang pinapatugtog ang kantang, Sa Araw ng Pasko. Paborito daw niya yon. Nagsimba din kaming lahat, nagkaroon ng mga palaro, kainan at palitan ng regalo. Ang kwento ni Miguel. Siya pala yung pinsan mong galing abroad na nakita naming kasama mong nagsimba, Miguel. Ang sabi naman ni Ben. Tumango naman si Miguel kay Ben. Gaya ng iba, nagsimba din kaming mag-anak. At kinaumagahan ay namigay kami ng mga regalo sa isang charity foundation ng aking tita. Napakasarap sa pakiramdam ang makapagbigay ng saya sa iba. Nagkaroon ng simpleng pagsasalo-salo at mga palaro. Masaya ang lahat. Ang pagbabahagi ni Ben. Pagkatapos ni Ben, ay tumayo at pumalakpak naman si Teacher Rosie. Magaling mga bata, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili sa isang taos-puso niyong pagbabahagi kung papaano niyo ipinagdiwang ang Pasko. Alam nating lahat kung sino ang sentro ng Pasko, ngayon naman ang kalahati ng klase ay magbabahagi ng kanilang kwento kung papaano nila ipinagdiwang ang bagong taon. Ang nakangiting sabi ni Teacher Rosie sa lahat. Umpisahan natin kay Ira, dagdag na sabi ni Teacher Rosie. Abangan natin ang susunod na bahagi ng ating kwento. Hanggang sa muli.